Marami na nakalunos-lunos na kalagayan, may utang at nawawalan ng pag-asa ang naghahanap kay David na tumakas mula kay Haring Saul. Mula noon, si David ay tumakas at namuhay kasama ang mga taong ito at nagbahagi sila ng kaligayahan at kalungkutan. Nang mangyari ito, si David at ang kanyang mga tao ay namuhay ng lihim sa ilalim ng Desert of Engedi. May isa na nakatuklas na naroroon si David sa Desert of Engedi at agad itong tumakbo upang sabihan si Haring Saul. Siya ang nagkumpirma kay Haring Saul ukol sa kinaroroonan ni David. Kaagad nang marinig ni Haring Saul ang tungkol sa kinaroroonan ni David, dinala siya ng 3,000 sundalo at inikot ang bawat sulok at kanto ng Desert of Engedi upang hanapin si David. Ngunit nabalitaan na ni David na papalapit na si Haring Saul, kaya't naghanda siyang mabuti para hindi makita na mahuli.
Yan na naman si Angal. Saan naman kaya siya nagtago? Nakakainis. Aray! Ano kaya nangyari sa tiyan ko? Baka dahil sa kinain ko kanina. Baka walang palikuran dito sa paligid. Tapusin ko na lang habang walang nakakita sa akin.
Si Haring Saul ay nangailangan ng banyo at naisipang gamitin ang isang malapit na maliit na kuweba bilang banyo. Ngunit sa kasamaang palad, ang kuweba na pinasukan ni Saul ay eksaktong kuweba kung saan nagtatago si David at ang kanyang mga tao.
Hindi maaari, David! Pumasok si Haring Saul sa kuweba natin.
Ano? Talaga?
David! David! Ito ay isang biyaya mula sa Diyos. Tayo magpatanggal kay Haring Saul ngayon. Hindi siya makakagalaw, lalo na't nasa banyo siya. Ngayon ang tamang oras para alisin siya.
Si David nang unawat tahimik na lumapit kay Saul na may espada sa kanyang kamay.
Tahimik, tahimik. Dapat walang ingay, kahit kaunti man. Totoo bang biyayang mula sa Diyos ito? Hindi. Hindi ito maaaring kalooban ng Diyos na patayin ko itong taong tinalaga ng Diyos bilang hari ng Israel.
Kahit na ginawa niya ang aking buhay na walang saysay at nais akong patayin, hindi ang aking paghihiganting ito. Tanging ang Diyos lamang ang mapagbibigay ng katarungan. Hindi ko magagawa ito.
Nagpasya si David na hindi patayin si Haring Saul. Sa halip, tinapyas niya ang kanyang kasuotan na iniwan ng hari sa gilid at bumalik sa kanyang mga tao. Nakapagbanyo ng ligtas si Haring Saul at lumabas ng kuweba.
Hay, nakaraos din.
Pagkatapos, si David ay biglang lumitaw mula sa kuweba at sumigaw.
Hari ko! Makikita mo ba ang iyong laylayan ng kasuotan sa aking kamay?
Bakit? Iyon ang...
Hari ko, tinapyas ko ang gilid ng iyong kasuotan. Ngunit hindi kita pinatay. Kahit na ikaw ay naghahabol sa akin upang ako'y patayin. Wala akong kasalanan sa iyo. Nakikiusap ako sa iyo na makita ang katotohanan na wala akong ginagawang masama.
David, ikaw, hangal. Pinahirapan at inabuso kita ngunit hindi mo ako pinatay. Ikaw ay mas mabuti at matuwid kaysa sa akin. Siguradong bibigyan ka ng biyaya ng Diyos. Ikaw? Hangal! Wala akong magagawa kundi tanggapin ang katotohanan. Ngayon, babalik na ako. Handa na kayo! Babalik na tayo!
Bumalik si Haring Saul sa kanyang kaharian kasama ang kanyang hukbo, at si David at ang kanyang mga tao ay lumabas sa kuweba ng ligtas at bumalik sa kanilang kuta.